mga bus hello hello dako dako ang atong himuon karon mga bus profiler sent ang atong himuon dako kay ang gidala sa ato no mao na ang atong gihimo profiler center bearing mao na iyang daan mga bus grabeng oh. lata ah. mao na ni ang atong finish product mga bus propeller center bearing sa forward ano mga bus? Sitting kayo mga bus. Maon ay gusto ni Sir no. Ipasiting daw mayo. Maon ay ang iyang guba mga bus. O, grabig grabe yung lata mga bus. Kay nahumul daw sa kurudo. Naitulo kurudo ang iyang kuhan. Grasa. Maon ay iyang sudlanan sa bearing mga bus. Original. Okay mga boss, salamat ka. Salamat kay sa ato siya misalig mga boss. Okay mga boss. maorato to mga boss no. Salamat pud. Sanang utana og asa tamatudan sa General Santos City mga bus. Okay, salamat ayo mga bus sa inyong pagsalig.